Ano daw yung palatandaan kung butas ba ng alimango. Ito talaga yung porma ng hukay nila. Oh, abot hanggang dito. Mga biak-biak na kuan ba, lukan, kainan. May posibilidad na may laman. Grabe. Haguro. <laughs> Kahit dito sa ano mga idol ba, yan oh, sa fish pan ba, may alon. Hey. Magandang hapon. Magandang hapon sa inyo lahat mga idol. Bali, andito po ako sa ano, sa dagat ngayon kasi maghahanap ba ng kahit na ano mga idol na maiulam. Masama kasi talaga yung tiyempo ngayon, may bagyo ba. Sobrang lakas ng hangin, hindi kami makapalaot ni Uncle. Yung order namin na talaba na ano, tikod-tikod. Puspo na. <laughs> Ilang ano na mga idol. Doon pala sa nag-comment kung ano yung Tagalog ng tikod-tikod. Hindi ko rin ano mga idol, hindi ko din po alam kung ano yung Tagalog nun. Kaya ngayon, manguha lang ako siguro ng kahit ano mga idol ba. Lukan. Kung may alimango ay mas mabuti. Grabe. Sinubukan namin kanina dun sa dagat kasi hindi talaga kaya mga idol. Ayan, mag-ingat pala kayo mga idol ha, sa lahat ng mga mangingisda dyan. Yan, rinig nyo naman mga idol. Yung hangin ba sobrang lakas. Ingat po, lalo na yung mga pumapalaot talaga. Kawawa yung mga mangingisda mga idol sa mga ganitong panahon kasi sobrang ano talaga, sobrang lakas ng hangin, hindi sila makapalaot pa. Ilang araw na rin to, siguro mga apat na. Malapit na mag isang linggo. Sana matapos na ito mga idol kasi yung yun na nga, yung mga mangingisda natin na kababayan ba na sa dagat lang po umaasa ay medyo ano po talaga ngayon. Hirap. Ito pala ako ngayon sa ano mga idol, Kabatuan. Yan, shout out pala tayo mga idol ha. Kung ano yung makita natin mga idol, yun yung madala sa bahay ba. Kasi isda, walang isda mga idol eh. Diskarte na lang ng ano ba. Sana may mga ano pa dito. Yung makuha na kinason ba. Ayun, shout out pala kay ano dyan, ate na nasa Switzerland. Ate, ingat ka dyan ate ha. At maraming salamat po talaga dun sa binabalak mo ate. Saka na natin yung sabihin ate ha. Surprise na lang yun sa mga idol. Kay Halilinog, shout out idol. Kay Agustin Soto, ayan, shout out. Kay Migo, Josephus Magno, shout out Migo. Basher, ayan, 36 IB, Infantry Battalion ng Negros, shout out sa inyo dyan mga idol. Kay Ate Raquel Tukita, ayan, ate, shout out po, kumusta na kayo dyan? Kuya Kinji Tukita, ayan, shout out po. Kay Uncle, shout out po sa iyo Uncle ha, maraming salamat at ingat ka po dyan Uncle. Kay Nunoy Kuyop, shout out. Juris Magdura, shout out. Jordan Elipante, ayan, shout out idol.
Kay Ma'am Sharon Murata, shout out po. Kay Jerby Patdo, shout out. Kay Christopher Gutang, shout out sa iyo, idol. GC Kulpa, shout out. Kay Hightech, shout out sa iyo, idol. Kay Sir Marlon Torsindi, Gupita Vlog, shout out sa iyo, idol. At kay Roy Soriano, maraming salamat. <laughs> Dito ako ngayon mga idol. Siguro bagungon po. Tapos ano ba? Yung tuway, lukan mga idol ba? Sana meron. Bali, kakatapos lang din harvest ng fish pan mga idol. Hindi lang tayo nakaabot ba. Pero nalaman ko yun mga idol kung kailan harvest yun. Problema, hindi ako nagising ba. Kasi madaling araw yung nag-harvest. Sus, ano kaya makuha natin dito na pang-ulam mga idol? Sana may makita tayo. Di kita kasudan og ginamos mga idol. Kaya di mo ko nakitaan. Ayan o. Ayan mga idol, kita niyo yung singkaw mga idol. Nasa puno ng kahoy. Ewan ko lang malaki ba to. Dito siya galing kanina mga idol. Yan yung pinaglubluban niya mga idol. Tapos ito yung mga pinagkainan niya. Hindi, parang hindi ito gaano malaki. Luwas na yung ginamos mga idol. Ano eh. Dito siya sa gilid. Si kuya nanguha ng ano, pain. <laughs> Ito yung ano niya, exit niya mga idol. Ayan o. Ito siya lalabas. Wala ah. Wala. Oh. Wala mga idol. Ayun, ito. Ako lang, alimango ito, suga-suga. Parang alimango naman yung ano niya. Kagat. Pasa ta ginamos. Kay ganina buntag, ginamos ra ba mi? <laughs> Nanguha si kuya ng ano, ipan. Yan yung pamain mga idol pag namimingwit ba. Mamasulay na mga idol. Nakapamasol ka ganina buntag ya? Grabe no. Ayan mga idol. Isa din yan sa ano mga idol. Wa jud ta. Pila na magkakadlaw ka atog dagat? Mga tulo na kadlaw ka pino. Yan, 3 araw na siya hindi nakapunta sa dagat mga idol. Grabe, mga isda yan ba? Namimingwit. Yun lang yung ano nila, pinagkakabuhayan. Sana tumigil na nga para ano ba, makabalik na sila sa paghahanap buhay mga idol. Nag ano lang siya, nag-reserve siya ng mga pain ba, bulati. Dala mga idol. Uwi na. Kaso wala nang pansipit mga idol. Harvest na yung pansipit.
Ay. Hindi kita masiruhan. May kasama pa. Dito lang oh. Babaw lang yung butas niya. Nagpahinga lang siguro ba. Pero hindi na hindi na siya nakaalis. Okay na rin ito mga idol eh. Oh. Tapos yung dalawa niya pansipit mga idol. Okay, goods na rin mga idol. Pag ganyan tayo mga idol. Pag hindi na ito madagdagan mamaya, dagdagan natin ng ano, siguro bagungon ba? Kahit na ano. <laughs> Yung kahit na ano natin naging ano, naging alimango. May nakita na akong butas. At doon pala sa nagtatanong mga idol kung ano daw yung palatandaan kung butas ba ng alimango. Ganito yung ano niya kadalasang ano mga idol ha, pero hindi pa ako expert talaga. Ito oh. Yan yung butas niya. Tapos ito idol. Yan. Kadalasan ng alimango ganito talaga yung forma ng hukay nila. Oh, abot hanggang dito. Tsaka sa butas niya may makikita kang mga ano, mga biak-biak na kuan balukan, tuway, bagungon. Pag may makita kang ganyan idol, mga ganito, pinagkainan, may posibilidad na may laman. Ano? Kasi yung kuray, malalaman naman natin pag kuray idol, pag yung butas niya may itim-itim kasi na ano dun, yung dumi niya ba, ito wala. Ano, malinis siya. Pa, ano, pag ganyan yung hukay niya, abot hanggang dito, ito mga hinukay niya pa to. Baka sakaling pag may madaanan ka idol ba. Yan, ganito yung forma ng ano niya, yung bakas. Pero meron din iba mga idol na alimasag. Ito, confirm to na alimango kasi nasingkaw ko na sa ilalim. Basta pag may palatandaan niya na idol na may mga shell sa labas, mas maganda talaga pag nakaumpok dito sa labas. Hindi, siguradong sigurado talaga yun alimango. Kasi alimango, yung ano kasi yung suga-suga, maliliit na lang naman yung kinakain. Lalo na pag mga malalaki, confirm talaga na alimango yun idol. Kasi doon sa ano mga idol ba, may nagtanong mga idol. Yung ito, ganito yung mga pinagkainan niya. Ito, hindi ito gaanong malaki. Yan, ito siya mga idol. Medyo mababaw pa yung butas niya, kaka ano lang siguro nito. Kakaumpisa lang ba? Hindi pa gaanong kalaliman. Ewan ko lang kung pula ba to o green. Ito siya. Kasi taga ano daw siya mga idol, malapit daw sa dagat yung bahay nila ba. Kaya tanong niya, hindi naman talaga ako expert. Hindi kagaya doon sa ibang nang-alimango mga idol ba na magaling talaga. Halimbawa na lang si ano, Intoy Usip mga idol. Yun talaga yung masasabi niyong professional talaga sa larangan ng pag-aalimango kasi kahit bakas lang, nalalaman niya mga idol kung saan papunta at kung saan naglulungga yung alimango. Yung sa akin, experience na ano lang ni mga idol ba? Yung sa tinuro lang dito sa akin mga idol. Hindi naman talaga ako yung nag-aalimango talaga.
Yan ito, may laman to. Wala kung malaki ba. Pangdagdag na rin natin to mga idol. Ano ko yung butas konti. Hindi talaga siya pwedeng hindi butasan mga idol. Yung hindi gibain yung pinaka main ano niya ba. Kasi pag ganyan kasi yung butas mga idol, paangat ba. Kaya binawasan ko konti ng ano. Sana may babalik pa dito. Ayan, ito na siya mga idol eh. Papalabasin natin. Parang medyo malaki na siya. Kasi yung kagat niya ba, sobrang lakas na mga idol. Baka malaki na to. Hindi ko kasi talaga nalalaman pag malaki mga idol ba. Hindi kagaya dun sa ibang nag-aalimango mga idol na butas pa lang alam na nila kung malaki ba yung laman. Kaya ako na malalaman pag nakuha ko na mga idol. Ayan. Ito nga, putol mga idol. Oh. Green pala ito na alimango. Yung banhawon ba? Yun yung pasipit niya. Malaki-laki na rin ito mga idol eh. Ayos na rin ito pang dagdag. May gawas na yun mga idol. Ayun. Ayun. Banhawon nga. Ayan o. Ay. Dagdag siya mga idol eh. Green na alimango. Ayos. Parang kasing laki nung nakuha natin nung una ba. Taba pa naman ito mga idol. Kasi sobrang ano niya. Sobrang tigas ng katawan niya mga idol. Ayun o. Dalawa na yung nahuli natin. Ayos. Pang-ulam na mga idol. Yan o. Dagdagan na lang ito mamaya ba ng ano, ng tawag yun eh, bagungon. Kala ko napakalaki kasi grabe mga idol. Kita niyo may butas mga idol. Tapos yung hinukay niya ba, hindi pala, katamtaman lang pala yung size niya mga idol na pwede na pang ulam ba. Sobrang tapang pa. Ayos na rin. Wa jud ko nakita ang bagungon mga idol. <laughs> Yung ha?
Naka na sa yung bagungon sa.
<laughs> Nag-ano na, nahadlok na yung bagungon. Yun yung pakay ko sana. Grabe sa suba wala na. Nagikuan mo ko nila. Murag gibristan ba?
Ayo, basta
Kakapasok kasi may mga bagungon mga idol kasi patala. Nagkamang-kamang naman sa ubos.
Kuya kalimango.
Lakad ka. Dalawa lang yung alimango na nakuha, nahuli natin mga idol. Yan dito sila mga idol, kumakain sila ng ano mga idol. Ng snack ta mga idol.
Kulo tapos apan-apan.
Tapos kangkong mga idol, kangkong ba?
Kuna, kuna tagol.
Sarap yan isaw-saw sa asukal ba.
Tagol. <laughs>
Bantay ko la, pakan ka kul.
At kalabaw ko na. Oh.
Grabe ra na mo pahit.
Bukal mo?
Ay, lapuan ni na to mga idol, isuwaan ng kulo mga idol. Kami nila po ani pare sa kulo ba.
Pakan ka, pakan ka.
Oh, pakan ka!
Wala ba nahikot?
Mga ganun ba, pita mayabas kapi oy.
Pagtarong diya.
Akan kana.
Lutuin ko lang yung ano, alimango. Ipares namin dyan sa kulo ba. Catch and cook na lang to mga idol, diretso. Kasi andyan naman si Maika, kumakain ba. Iulam na lang namin to, ipares doon sa kulo mga idol ba. Bali, papakuluan lang siya. Sarap to mga idol eh. Ito ba, breadfruit. Breadfruit kasi yung tawag. Wa ni butayin ninyo sukal.
Wah.
Terus lugal na.
Tapos dito mga idol. Ito yung lami jud kay mga idol.
Wala may gili ka na yun.
Ano yung gimingawan mga idol ba?
Lamig lato ano eh.
No?
Oo. Lato din mo na anak.
Ayaw lang nagbalihan ninyong kulo mga idol. Kailangan kayo paminaw ni mga idol. Saus sa asin ba? Ay, ano? Yung asukal. Basta kulyada mga idol, nga yung makaon kanunay. Ito yung palatandaan mga idol na ano, masama talaga yung chimpo ng dagat. Kasi makakain ka ng ganito ba? Sarap siya.
Ano ka malinis kulo? Kulo?
Kangkong kaya luto kangkong.
Kasi.
Ah, ada nguha ko dia.
Yung ano, limango, pares natin. Grabe, wala akong nakakuha ang bagungon.
Dito ta katangkisi dito kasi.
Wala lagi.
Ibistan lagi.
Di ba ka dito?
Wala, di habit ako. Naman, mga bagal na malas bagungon. Wala may mga suod.
Dagko naman.
Kaya mga idol. Pares na ito sa kulo mga idol.
Butang na, butang.
Okay, tambok ka siguro na. Ha? Tambok kayo? Ah, pwede ba? Tapos presa ng kape mga idol pa tsaka bahaw.
Amen.
Tumay ni mga limango mga idol nga. Way, kuha kayo ba? Ay, di man ko mga liwa, man ko nga limango. Nanguha ra kog bagungon ba? Pero wala jay bagungon. Kulo.
Okay.
Grabe, ito magumod eh. Mga idol.
Ay, dari da.
Tambok mga idol. Taba-taba. Yung ano kasi, itong banahon ba? Yung dahon kasi yung kinakain nito kaya kulay green yung laman. Tambok ko no?
Pam.
Sige. Kaya pala sa inyo dyan mga idol.
Pan. Pan.
Mga idol.
Lami ang pares ng kuloy. Lami ang kuloy pares.
Oy. Oy. Inday.
Kulo at alimango ba?
Kao na si Inday dahil. Kao na si Bisigani na yung ito kao.
Ha?
Wow. Kaya Angel og wa pa na susyo na ilaman na.
Kaon na bitaw na siya? Si Mabel mga idol, magkakain na talaga yan. Pait-pait pag unod nila mga.
Doon ni tayo Inday.
<laughs> Sa mangutot. Puog.
Dala na luto sa morde no. Dagan ang luto-luto sa morde.
Sa kutsara.
Ha?
Da, lagay ko na.
Nagalit na yung mga idol pag hindi sinusubuan ba? Si Mabel.
May.
Isaw-saw mang tuto sa suka ang kulong mga idol. <laughs> Tuto mga idol.
Mabaw ng ignorante mga idol.
Pingis yung alimango.
Lisod yung taga-syudad.
Kamay kayo makaog ang kulo to. Ha?
Wala ka pa silang dapit.
Tama na si Duhato no.
Wa.
Ulo.
Wa.
Wa?
Yeah.
Mura mag amon tikaw.
Parang siyang ano mga idol. Sarap talaga siya sa usaw. Masarap din to gataan mga idol. Tapos lagyan ng arnibal ba?
Wala pa po siya kaon na.
Unsa?
Ano?
First time to. Basta di kahilo to ay paslak to.
First time? First nga daw may.
<laughs> Ang alimango mga idol, bitin kami mga idol eh. Dalawa lang kasi. Alam niyo naman pag alimango mga idol, may ka talaga yung magkakastigo dyan. Masarap dito, masarap din to. Pag medyo ano na ba, yung hinog na. Tapos, ihawin lang siya mga idol. Minsan nga yung mga pinagkainan ng paniki ba, yun yung pinupulot namin dati. Tinatanggalan lang namin yung kinain nila, tapos yun yung iniihaw namin kasi yung paniki, hindi yan kakain ng hilaw mga idol, hinog talaga. Yun yung masarap talaga ihawin, mabango ba?
Ba kunin siya naglabay-labay ra man ka.
Breadfruit mga idol, o kulo. Ewan ko lang kung anong tawag sa inyo nito mga idol.
Makalabot na tayo.
Sarap. Ano ito? Ay, saw-saw suka to.
So, ha?
Wa man kuno sa ilaha.
Sausaw man lagi sukal ko do. <laughs> Grabe mo dyan. Si Uncle nga mga idol oh.
Alimango.
Pang ano na yan? Pangatlong araw na yan mga idol, nag ano ba? Nag tahi ng lambat kasi yun na nga, hindi makapunta sa dagat mga idol. Grabe, hindi lang si Uncle, kagaya doon kanina, yung nakita natin na ano ba, nangunguha ng pamain.
Galing na,
Tatlong araw, tulo na pagkaadlaw pa. Wa ka sa dagat. Halos talaga lahat ng mga mangingisda ngayon na maliliit yung bangka mga idol ba.
Timbihon.
Tingbihod siya.
Mga ba nag-asawa sa taga isla.
Tingloob mga idol ba.
Timbihon.
Kawawa din talaga mga idol kasi lalo na pag yung pangingisda lang talaga yung pangingisda lang talaga yung pinagkakabuhayan mga idol ba.
Mga wala may gikaon.
Hindi, mahirap talaga. Kagaya kanina, tinanong ko,
Nag-Rico na ba?
Simula daw nung ano, nung nag-umpisang maghabagat mga idol ba. Habagat man yung hangin ano?
Baga.
Hindi na daw sila nakalaot. Kahit sino naman siguro mga idol. Pag doon ka sa laot mga idol, grabe talaga yung alon malalaki tapos maliit pa yung bangka ba. Sana kumalma na to.
Ha?
Para makabalik na sila dati yung ano ba, pangingisda mga idol. Yan, bye-bye. Maraming salamat.